So yun, magandang umaga po sa inyo mga idol. Kung natatandaan nyo po, nung June 15, Father's Day, Linggo. Okay, June 15, Linggo yun. Gusto ko sana mismong araw ng Father's Day ay maglibre gupit tayo sa mga tatay na na-stroke. Kaya ang kaso po ay busy tayo kasi magpapasok na ng mga estudyante. So hindi tayo pwede ng ganong araw. Ngayon, bali, ang ginawa ko po ay in-adjust po natin ng araw. Kahit hindi na mismo yung araw na yon ay pwede naman tayong mag-adjust. Pero iaano ko na rin na babati ko na rin sila ng Happy Father's Day sa mga taong gugupitan natin. Ito yung mga tatay na na-stroke. So, naisip ko ay bigyan natin ng libre gupit para mas ayos, ano. So, ngayon, pupunta kami dalawa ni Mrs. sa mga taong tutulungan natin at bibigyan natin ng libre gupit. Sa mga hindi na nakakalabas ba ng bahay, na stroke, hindi na rin masyado nakakalakad. Bibigyan natin ng libre gupit. Ito yung pa-Father's Day ko sa kanila. Bagamat wala na si tatay, ito yung magiging bawi ko. Parang si tatay na rin yung aking sinelebrate na siyempre wala na si tatay. Bibigyan ko ng libre gupit yung mga tatay na na-stroke. So yun mga idol, samahan nyo ako mamaya. Bibidyohan natin lahat naman ng taong nagupitan natin.
So yun na nga, nakaligo na rin tayo at nakabihis. Papunta na tayo sa ating ililibre ng gupit. At siyempre, lagi ko kasama ang aking simotmot, ang ating katuwang sa hanap buhay. Kasama ko na rin ang aking misis dahil siya ang taga-video. So yun, bago tayo pumunta sa gugupitan natin, naisip ko dumaan muna kami sa gasolinahan para makapagpagasolina at baka tumirik ang ating motor.
So, andito na tayo ngayon sa una natin gugupitan. Kuya, saan po dito si Mapolek?
Yeah. Gamitin naman eh.
Papasok po. Opo.
Gamitin naman eh.
Gamitin daw muna. Ayan, yan.
Oo. Sige. Ano po, nanay? Nandito po ako para sa ililibre ko po ng gupit si tatay, ano?
Nga po,
Para sa pa-Happy Father's Day ko na lang po.
po.
<laughs> Sige po.
Oo, ay sabi ko nga po, tumawag ako na.
Okay lang po dito.
Opo, oo, pwede po.
Saglit lang naman po eh.
Okay lang po mabidyo po.
Opo.
Ah, sige. Salamat po. Kaya,
Tumawag nga po yung anak ko.
opo.
Sabi eh kung daw magpapagupit.
Sige po, saan po tayo?
Dito po sa loob.
Pasok na po kami.
Pasok na po. Suot na po ninyo yung tsinelas.
Tatay, good morning po.
Magandang umaga po.
Opo.
Andito po ako para ho kay malibrehan ng gupit po, ano?
Okay lang po
Para na rin po sa pa-Happy Father's Day ko po.
<laughs>
Ako po si Jason. Bali, barkada ko po sila Matthew, sila Macdo.
Ha? Manugang ko si
Opo. Saan na po tayo dyan na po?
Doon po ito sa
Nakakatayo po kaya?
nakakatayo naman.
Magandang umaga po.
I've been chasing blazing sunsets. I've been losing.
Andiyan po si Chris.
I've been chasing blazing sunsets. I've been losing.
Kaya kayo marunong magupit?
Asa si Kuya, yung papagupit?
Dali.
So, susundan natin si tatay. Tuturo tayo doon sa isang gugupitan natin para sa free haircut.
Dito sa
At hindi dito pala, sa papuntang lupa ko rin pala. Pala pupuntahan yung ating ililibre ng gupit. Sa pagkakataon nga naman, dito pala sa tapat ng aming lupa. Dito pala sa tapat ng aming lupa. Ayan pala, sa tapat ng lupa namin.
Yan, yan, yan.
Dito pala.
Ah, ito po. Ayan.
Ano yung lupa niyo?
Ito.
Ah, ito?
Ito pala. Ay. Magandang umaga po. Ako po si Jason, lilibre ko po kayo ng gupit dahil Happy Father's Day. Hello. <laughs>
Ah, hindi pala lupa niyo, ano?
Ito pala yung ito, katapat pala yung lupa namin.
Ay. Sino naman kay ano, kay pangalan nito si ano?
I've been chasing blazing sunsets. I've been losing.
So ayun, mga idol, dito na kami ngayon sa bahay. Natapos natin yung ating Father's Day special free haircut. Kasama ko yung aking, katulong ko yung aking misis. Siya yung taga-video. Yun, masarap sa feeling ang nakatulong ka sa tao, lalong-lalo na sa mga na-stroke o yung nagkasakit. Mahirap para sa kanila ang siyempre yung hindi magupitan, mainit ang, lalo na pagka mainit ang panahon. So yun mga idol, natapos na natin yung ating bukas loob na pagtulong, free haircut para sa kanila. Masaya ako para sa kanila. So yun mga idol, God bless us all.